Mi, so another day, another vlog na naman nga. So heto na naman nga ako mga mi, at dahil naubusan kami ng gas, kaya dyan muna ako, makikita nyo, dyan muna ako magluluto ngayon sa uling. So namiss ko nga itong pag-uuling mga mi, kasi alam nyo ba, dati ganyan din naman ang gamit namin yung pag-uuling. Kaya nga lang, hindi dyan sa ihawan. Kung akala nyo mag-iihaw ako, hindi mga mi. At wala lang kaming ulingan, kaya dyan lang muna ako, nanghiram lang muna ako sa aking sisteret na si Ate Maribel. So sa, sa, salamat sa iyo kasi dahil sa'yo nakapagluto ako dito sa ulingan mo. Naisalba mo ang kahirapan ko sa buhay. Charot lang. So ayun na nga mga mi, ang dami nga naman sa buhay. So ayan, almusal nga ngayon mga mi, kaya naman yan ang lulutuin ko. Magigisa lang ako ng itlog. So nakapagsaing na nga rin naman ako. So ma matagal nga lang mi, mga mi pagka dito sa uling. Alam niyo naman nga pag uling, di ba? Kaya papasok kami mga mi. So ayan, pinagluto ko lang muna siya. Ayun, sabi niya masama kasi ang pakiramdam niya, pero bangon at kakayod pa rin mga mi. Kahit masama ang pakiramdam niya at sayang daw ang araw mga mi. Ganun nga siya mga mi. So kahit masama ang pakiramdam niya at papasok pa rin siya, at sabi niya nanghihinayang siya sa araw at mawawala, malaki daw ang mawawala sa kanya sa ma sa mahal nga naman ang mga bilihin ngayon. So kailangan talagang kumayod mga mi kahit na may mga nararamdaman tayo. Dahil nga pa iba-iba ang panahon ngayon mga mi, kaya siguro naman nauuso na naman talaga ngayon ang sipon mga mi. Kaya naman lagi tayo mag-inom ng tubig sa sobrang init kasi ngayon mga mi. Kaya ganun siguro yon, naging weather ako ngayon. Sabi ko nga sa kanya, inuman na lang niya lagi ng tubig tsaka ng gamot kasi para naman mawala-wala na at eh, bukas ay birthday niya na mga mi. So sabi naman niya, hindi na kami maghahanda at magagastusan lang daw at magastos masyado. So ayun, magsisimba na lang kami at wala naman kaming ihahanda mga mi, at kami ay isa lamang, isa lamang hamak na mahirap, <laughs> charot lang. So ayun na nga mga mi, kadadaldal ko dito, natapos na ako magligpit ng mga aming pinagkainan. So ayan, magwawalis naman, naman muna ako habang may oras pa naman mga mi, kasi ako'y papasok din naman kasi duty ako mga mi, kaya ako'y nagligpit muna ng kaunti dito sa aming munting tahanan. So ayan mga mi, nag-spray lang ako kasi naman para pag uwi ng anak ko is mabango-bango at matanggal yung pagod niya galing sa school. So ayan na, nakaligo na ako dyan mga mi at bibihis na ako naman ang mag-aayos. So magta-transition na lang tayo mga mi at anong oras na nga at ako'y baka mapagalitan ng aking mga kasama. So ayan mga mi, tapos na ako at paalis na ako dyan mga mi. So yun lang muna ba?